Isa ka bang content creator na naghahanap ng mga video effect na pwede mong ilagay sa iyong video? Kung mapapansin nyo, marami na ring malalaking content creator na gumagamit ng video effects. Katulad ng mga video effects nito na ipapakita ko.
Nice.
At marami pang iba. Gusto mong magkaroon ng mga video effects na panood mo? Kung nagtatanong ka kung ito'y libre, ang sagot ko ay oo. Libre mo siyang madadownload. At kung gusto mo magkaroon ng mga video effects na katulad ng papanood mo, panoorin mo ang video na to. Una, punta tayo ng Google Chrome. Ayan, kung mapapansin nyo, marami siyang video effects dito. Ayan, kay Michael Jordan, ito yung noise, SpongeBob. Ayan, so scroll up ko lang. Ayan. Pili ka lang ng video effects na gusto mong i-insert sa iyong video. So, halimbawa itong video effects na to na Friday Dam. Open ko lang. Bagal yung internet. Ito yung video effects na napapanood natin sa mga ibang big content creator. So, para ma-download to, pinutin lang tong sign na download. Ayan, so mapapansin nyo, downloading file. Antayin lang natin matapos. Ayan, so downloaded na siya. Ayan, file downloaded. Yung na-download na files ay automatic nakasave sa ating gallery. Ayan, so puntahan lang natin. Ayan, so ito na yung video natin. So, subukan natin i-play. Ayan, so kung mapapansin nyo, meron siyang watermark. So, para matanggal yung watermark, sa pag-edit ng video na to ay pwede nating i-zoom in. So, ganun yung ginagawa ng iba. O di kaya, tinatakpan nila yung watermark. Ang pangalan pala ng website na to na pwede kang mag-download ng libreng video effects ay blipc.com. Din dito sa search bar, i-type lang natin dito ang blipc.com. Ganun lang kadali, paano mag-download ng libreng video effects na pwede mong ilagay sa iyong mga video. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.